Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Tuwing February 13 ay pinagdiriwang natin ang World Radio Day. Ito ay idineklara noong 2011 ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. At ito naman ay pinagtibay ng United Nations General Assembly noong taong 2012 bilang isang International Day. Sa kabila ng paglaganap ng internet at makabagong teknolohiya, kinukumpirma pa rin ng UNESCO na ang radyo ay nananatiling ang pinakapinagkakatiwalaang media sa mundo base sa mga pag-aaral. Ngayong taon, ang tema ng World Radio Day ay nakatuon sa Radio and Trust o ang radyo at ang tiwala. Kaya samahan mo ako sa ating programa at alamin natin kung bakit mahalaga ang pagdiriwang na ito lalo na para sa atin dito sa FEBC. Kaya tutok lang sa radyo at kung kayo na may nanonood sa Facebook o sa YouTube, abay huwag kalimutang i-share ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mga bagong episodes kada linggo. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at ikay nakikinig sa programang The President's Report. Maraming dahilan kung bakit ang radyo ay nananatiling pinagkakatiwalaang media at nararapat lang na bigyan ng isang araw ng selebrasyon sa buong daigdig. Ang radyo ay nakapagbibigay ng kaalaman, libangan, inspirasyon, adbokasiya at marami pang iba. Kaya nitong umabot sa kahit na mga malalayong lugar at sa pinakamabilis na paraan. Ngunit sa konteksto ng FEBC ay wala nang mas aangkop pa sa paglalarawan na sa ilalim ng biyaya at pagsasaayos ng Diyos, ang radyo ay nagliligtas ng buhay, kapwa sa pisikal o sa espiritual na kahulugan. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang dalawang pangyayari sa kasaysayan ng FEBC kung paano ginamit ng Diyos ang radyo sa pinakamahihirap at kritikal na sitwasyon. Noong ika-29 ng Hulyo 1949, dalawang buwan bago mamuno ang Partido Komunista sa China, ay nagsimulang magsahimpapawid ang FEBC sa China mula sa Pilipinas. Sa mga sumusunod na taon, sinubukan ng gobyerno ng China na sugpuin ang paniniwala sa Diyos. Sinunog ang mga Biblia, ipinasara ang mga simbahan, at sapilitang pinaalis sa kanilang bansa ang mga misyonero. Kahit na hindi nila batid kung ano at sino ang nakikinig, ipinagpatuloy ng FEBC ang pagsasahimpapawid ng salita ng Diyos sa China, 24 oras araw-araw. Mapanganib para sa mga tao na makinig sa mga broadcast. Ang mga nahuhuli na nakikinig ay pinagmumulta o kinukulong at may iba namang pinapatay pa. Ngunit sa kabila ng panganib ay mayroon ding mga nagpadala ng liham sa FEBC. Noong 1949, wala pang 1 milyong mananampalataya ng Ebanghelyo sa China. Ngayon, tinataya ng Operation World na lumaki na ang kanilang bilang sa mahigit 79 million. Sa isang liham mula kay Dr. Donald McGavran ng Fuller Theological Seminary, ibinahagi niya ang kanyang obserbasyon na ang kahanga-hangang paglaki ng bilang ng mga mananampalataya sa China ay naganap sa panahong walang mga pastor, walang mga misyonero, walang mga Biblia at walang mga simbahan doon. Aniyay walang alinlangan ang karamihan ng mga bagong mananampalataya ay namulat dahil sa mga broadcast ng FEBC sa China. Isa pang patotoo ay nagmula kay Dr. Richard Hillis, misyonero ng China Inland Mission na kilala ngayon bilang OMF. Siya at ang kanyang asawa ay sumulat ng ganito: bagamat kinuha ang kanilang mga Biblia dahil sa pakikinig, ay nakokopya nila ang salita ng buhay. Ang tapat na paghahatid ng mensahe sa pamamagitan ng radyo ay nagbigay daan sa mga simbahan sa China hindi lamang para mabuhay, kung hindi maging saksi at lumago. Taong 2013 naman tayo ngayon, ang Super Typhoon Yolanda o Haiyan ay nag-iwan ng isang malaking pinsala sa silangang Visayas, partikular na sa lungsod ng Tacloban. Hindi mabilang ang mga nasawi at nawalan ng mga ari-arian. Naputol ang linya ng kuryente at ng komunikasyon. Maging ang mga malalaking mga media networks ay hindi makagawa ng pagpo-broadcast kaagad nung panahong yon. Sa grasya ng Panginoon, ang First Response Radio Team o FRR ng FEBC ay nakarating sa Tacloban 5 araw makalipas ang bagyo. Sa susunod na mga araw, ang 98.7 First Response Radio ang naging sandigan ng mga Taclobanon para sa kritikal na impormasyon, gaya na lamang ng kung saan makakakuha ng pagkain, gamot, tubig at mga matitirhan. Di nagtagal, ang FRR ay naging opisyal na komunikasyon ng pamahalaang lungsod ng Tacloban sa pakikipag-ugnayan sa mga organisasyong nagsasagawa ng relief operations. Ito rin ang naging tinig ng komunidad, kung saan ibinibigay ang mikropono sa mga tao upang ibahagi ang kanilang mga karanasan at magbigay ng lakas ng loob sa kanilang mga kababayan. Sabi ng isang tagapakinig, "Isa kayo sa dahilan kung bakit hindi kami sumuko dahil ipinakita ninyo sa amin na maraming tao ang nagsisikap na abutin kami at magbigay ng bagong pag-asa." Ang isa pang sulat ay nagsabi ng ganito, "Akala namin zombie land na ang Tacloban. Buti na lang nandiyan kayo. Buhay na buhay ang Tacloban. Napawi ang aming pag-aalala." Sa ating pagbabalik tanaw, abay tila nataon na ang FEBC ay nakapag-broadcast sa China bago mamuno ang Partidong Komunista. At dumating ang mga kagamitan at consultant ng First Response Radio ilang araw bago ang bagyong Yolanda ay pumasok, kaya handa ang team na sumabak sa lalong madaling panahon. Ang totoo dyan, wala pong nakagugulat sa Panginoon. Pinahintulutan niya na gamitin niya ang anumang bagay para sa kanyang kaluwalhatian dahil hindi niya ibig na sino man ay mapahamak kung hindi ang lahat ay makapagsisi. Gaya po ng sinabi sa Pangalawang Pedro, Kabanatang 3, Talatang 9. Purihin po ang Diyos. Ngayon, patuloy niyang inililigtas sa mga tao sa pamamagitan ng radyong nakapaghahayag ng impormasyon na nakapagliligtas ng buhay at ang mabuting balita ni Kristo Jesus na daan tungo sa kaligtasan at buhay. Sa Diyos lamang ang papuri. Nako, salamat po sa inyong pagsama sa pagdiriwang natin ng World Radio Day dito sa The President's Report. Manatiling ligtas at pagpalain po kayo ng Diyos.
Shout salvation full and free, highest hills and deepest caves. This our song of victory. Jesus, Jesus saves. Jesus, Jesus saves. Jesus saves.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.